Good morning, good morning mga bro. Today, dito tayo sa ating mga alaga. At maglilinis muna tayo ng area. Ito na yung mga anak ko, breeder natin. Ito naman nakalabas, ito nakanta ng pagkain nila. Pero ayaw pa nilang bumaba eh. Panggumala. Ayun mga manok natin. Nakabili na tayo ng pagkain pero gagawin ko siguro, hindi ko sila iwanan dito. Gawa nung may nagpapakain bukod sa amin ni Kenneth, merong ibang nagpapakain, mga ibang lahi. Ang nangyayari, iniiwanan ng sobra-sobra yung pagkain dyan. Hindi nauubos. Kaya yun, madaling maubos yung pagkain namin. Hindi nauubos. Madaling maubos yung pagkain namin kasi sobra-sobra yung pinapakain niya. So tayo ngayon ay maglilinis-linis dito ng konti. Lilinis-linis tayo ng konti dito, walis-walis. Walis-walis lang tayo ng konti rito para kahit papaano gumanda naman tignan area natin. Buti nakabili ako kahapon. Yan nga ang nabili ko, yung mix na yan. Mga 10 kilo nabili natin sa halagang 2 dinar. Tapos bumili tayo ng half dinar na pellets, puro pellets lang. Ito try natin na ngayong taglamig. Yung taglamig pa eh, i-pellets lang muna sila kasi kung titingnan nyo, hindi naman sila nakakain ng marami. Ayan. Ito, linis-linis muna tayo para gumanda naman yung area natin dito. Linisin natin. Alaga natin makawala. Ayaw pa magsipagronda ito, naglulugon yung dalawa. At yung brown na barako andun sa taas, hindi marunong bumaba. Talagang doon natulog sa taas. Sanay talaga yun sa labas. Yung kasi ay nahuli lang ni Berto, binigay lang dito. Yun nga, yung di maganda yung ano niya. Gawa nung kinain nila yung kanilang itlog. Siguro, ang gagawin natin, yung isang pares natin na itim tsaka brown dito na ilalagay. Tapos, nahahamog ah. Tapos yung para sa ating tawag dito, yung para sa ating pansi, gawa natin siya ng sarili niyang kulungan para ito laging nakabukas.
Magiging mailap sila. Okay lang yan. Mga pichon lang hindi mailap. So tatapusin ko lang mga magwalis, tapos ililipat natin yung brown tsaka black dito. Habang wala pa silang itlog. Diyan natin ilalagay yung dalawa dito sa kulungan na to. Then, bubuksan natin to. Yung ano naman, yung fancy natin, siguro gagawan ko siguro silang separate. Eh, sanay na rin dito yung fancy, kaya pwede rin pakawalan yan. Inaalala ko lang dyan, baka madali kasi ng pusa, sayang eh. Dito kasi sa Kuwait, itong fancy ang mas mahal. Mas mahal pa sa mga pangarera. Kung ang pangarera ay nakakabili tayo ng 1 dinar isang piraso, ito, 3 dinar pataas. Yung bentahan yan. Kaya kailangan natin maparami yan. At yan ang pang-display kasi ito ng kalapati na to eh. Kung napanood nyo yung vlog ko kahapon, na bumili ako ng page, merong mga kakaibang kalapati naman ako nakita ron na noon ko lang, dito ko lang nakita. Hindi ko alam kung anong tawag nila ron, pero kakaiba yung mga mata nila. Nakikita nyo yun sa vlog ko. Barakong barako. Kaya hanapan ko ng hen yan na maganda, magandang kulay para magkaroon tayo ng kakaiba rin fancy. Siguro yan ang project natin, magparami ng fancy. Kung alin yung mga mamahaling kalapati, yun yung aalagaan natin dito. Gaya nito, itong dalawang to, yan, yung kakaiba ang huni kalapati na yan, yan isa din yan sa paparamihin natin. Saka itong English Terrier. Pero yung the rest, itong mga pakawala natin, hayaan na lang siguro natin yung mga yan. Kukulong lang natin sila pag may operation kasi nga iniiwasan nga natin magdumi sila sa mga profile at masita tayo ng mga bossing. Yan. Balikan ko kayo after ko magwalis-walis dito. Okay? Napakain na natin yung mga alaga natin at nakapaglinis-linis na rin tayo rito. Ayan. Bawasan natin yung konting kalat. Ito doon, sa taas. Tanggal na rin yung mga damo doon. Siguro ito lilinisin ko na yan. Tapos ito, tatanggal natin ng tubig at ilalagay natin doon sa taas. Painuman ng mga alaga natin sa taas. Tapos, ano pa ba? Hayaan na natin nakabukas yan. Yung isa, nahuli ko na yun. Pumasok siya dyan. Kaya dyan muna siya. Yung partner niya na sa taas na ayaw bumaba. Hayaan muna natin siya doon. Kulong muna natin yan para just in case na nilipat ko na rin yung brown tsaka yung black na magkapares dito. Dito ko na sila pinagsama. Yan. Yun nga lang, yung pagkahuli ko sa <laughs> itim, nalagas yung kanyang mga balahibo. Kaya yun.
Alaga nating manok. Ayan. Pupuntahan ko mamaya yung sa hydroponics natin sa baba. Ito, bawasan tayo ng ano rito. Kahit pa paano. Pwede lagyan ng plastic to dito. Ito patuloy ng manok. Ano? Yan, dyan muna sila. Yung mga pakawala natin. Pumunda. Yung happy family. <laughs> Yung apat. Pumunda. Sayang kasi to na ipare sa ano eh. Ipare ni Kenneth sa brown na parang Tagalogin eh. Yung nangangain ng itlog. Ngayon, yan muna. Siguro gagawa tayo ng mga painuman na lagyan natin na isang mineral water para hindi ako lagay ng lagay ng tubig nila. Pagka nakakita tayo ng siguro silicone na lang natin. Yung hose na maliit para hindi tayo lagay ng lagay ng tubig. Hindi rin natatapon. Siguro ang gagawin natin project na yan. Tapos, ano pa bang mga update natin dito sa mga alaga natin? Yun nga, kailangan mahanapan natin ng kapares yung isa na yun. Ay, yung dalawa na yun, yung pa isa, yung babae, yung English Carrier. Yan, yung babae na English Carrier na yun, hahanapan natin yun. Kung meron tayong makuha ang barakong maganda, bilan natin yung English Carrier na yun. Yan yung mga gandang lahi na meron tayo eh. Yung iba, mga pangarera. Siguro pagka, ano, malaman natin yung mga ano rito sa Kuwait kung paano sila nagkakarera. Alamin natin muna. Kaya alam ko meron nagkakarera dito kasi nga kung walang karera dito, bakit may mga singsing yung mga yan, may mga KWA. Kaya check naman meron, hindi lang natin alam sa ngayon. O alamin natin yan. At itong mga alaga nating manok, itong dalawa, gaya ng mga sabi ko nga nung mga nakaraang vlog natin, hahanapan natin ng barako. Kung hindi March, April. Mga on that time, mga katapusan ng March siguro, may budget na tayo pambili ng mga yan.
Sa ngayon, ganyan lang muna sila. And hopefully, mangitlog na yung itim. Tsaka yung checkered na to. Yung checkered na to, laging nakalimlim eh. Hindi ko alam kung may itlog na yan eh. Laging nakalimlim yan dyan eh. Lagay ko may itlog na. Laging nakalimlim yan dyan eh. Lagay ko may itlog na yan. Ito, yung hen natin na to na English Terrier. Mahanapan din natin ng kapares yan. Hopefully din itong mga to, mangitlog na rin. Para magkaroon tayo ng panibagong mga pitsyon. Pawala. At itong mga kulungan nila to, gagawa natin ng pinto yan na pag ano, para kung papakawalan natin, ibababa lang natin. Free na silang lumabas at free din silang pumasok. Total naman mga ito ay mga sanay ng kagalaan. Lahat naman to maliban lang sa pares na to. Huh? Maganda mamaris. Kung mamaris siya dyan, mas maganda. Diyan natin siya ipapares. Binabarako siya ng ano eh, pansi. Pero lagay ko hindi maganda ang kalabasan pag pansi tsaka <laughs> ganitong pagpaparisin natin. Kasi yung kapares niya, hindi marunong bumaba, yun oh. Lagi lang nasa taas. Doon na ata natulog kagabi. Yung ano natin, hindi ko pa matamnan gabi, gawa nung maraming ang ibon. Maraming ibon dito na kumakalat. Kinakain yung mga punla. Kaya pagka ano siguro magtatanim tayo rito, once na ito ay nakakulong na, lagyan natin ng screen to. Dito natin tanim yung mga seeds natin na dadala natin dito sa Kuwait. Yung sitaw, yung sitaw. Dito natin itatanim. Ito, siguradong mataba na lupa nito. Bukod sa nilagyan natin ng fertilizer, yan, ayan pa yung dumi pa ng mga alaga natin. Diyan din natin ilalagay. Pag mamari siya dyan, mas maganda. Kesa sa dun siya sa brown sa dati niyang partner na hindi maganda yung ano, may itlog naman pero timpa lang yun. Tignan natin kung anong kakalabasan ng mga ito. Pero target ko talaga mabila ng ano yan. Mabila ng kapares. Oy!
Ay, video ka?
Oh.
Akyat na siguro tayo. Mamaya na lang ako bababa ron sa hydroponics natin. Isisingit ko na lang ulit yung video dito ng ating hydroponics. Pero ito, yung update natin dito. Yung update natin dyan, medyo nagkaka-down-down na sila. Ayan. Nagkaka-down-down na sila. Pero itong nilagay ko rito na ano, silipin nga natin kung meron na. Nabuhay. Ayun, tumubo na rin pala. Hindi lang makalabas. Ayun, no? Yung sitaw natin. Ayan, so, pausliin na natin yan. Hayaan na natin siyang tumubo ng ganyan. Ito, yung mga lettuce ko rito na nilagay. Natakpan lang kaya hindi siguro tumubo kaagad. Hayaan lang natin silang ganyan. Dito ba? Dito wala talaga. Ayun, meron ding isa. Hindi ko malaman kung lettuce ba yun o ano. Parang hindi. Hayaan na lang natin yan dyan. May tumubo o wala. Kasi meron tayong mga nilagay na seeds dito eh. Hindi lang natin alam kung tumubo. O, ito pa isa. Ayan, sitaw. Ayan. Ito, di pa talaga nabuhay. Hindi pa talaga tumubo pala. Buhay siya pero hindi pa tumubo. Ayan. Ayan sila. Hopefully, tumubo yung mga yan para magkaroon tayo ng panibagong tanim dito. Pan lang natin kasi pinapasok ng ibon. Pag napasok ng ibon, ubos. Kagaya niyo, no? Napasok ng kalapati. Sa bakasyon ako. Ubos. Ubos ang kanilang mga dahon. Pati yung kangkong natin at saka sibuyas dahon, ubos din. Ayan, alagaan muna natin yan. Hayaan na natin sila dyan. Taglamig kasi ngayon, gawa ng taglamig, hindi sila gaanong mabilis na tumubo. Ayan. Ayan. Yan siguro ang update natin ngayong araw. Mamayang hapon ko na lang balikan to mga to. Kasi sobrang lamig. Masakit sa kamay. Mamayang hapon ko na lang balikan to mga to para lagyan ng tubig. Para malagyan ng tubig yung mga yan. Ito naman may pakain naman sila rito. Nakabukas naman yung sa taas. Nakapasok na rin itong isang to. Siguro sarahan na lang natin ito ng maayos para hindi siya makapasok dito yung dalawa. Ayan, ganyan. Akyat ko na lang yung <laughs> patuka natin. Baka madali pa na naman. Baka mag-overfeed. Sayang ang pagkain kasi pag nag-overfeed eh. Kagaya niyan, maghapon na nilang ubusin yan.
Right? Hanggang dito na lang ang aking mga vlog natin ngayong araw, ngayong January 24, 2025. Ingat na lang po ang lahat at God bless us all.